Hi guys! Kamusta kayo? Sino sa inyo dito ang mga taga Visayas at Mindanao? Yes, tama ang naiisip nyo. Nagki-cater din po kami ng mga kliyente sa area ng Visayas at Mindanao. Pinapadala namin ang mga items via sea cargo. Binabalot namin yan ng maayos, kini-cling wrap, nang sa gayon maiwasan ang pagkagasgas ng aluminums or pagka-damage ng mga items habang nasa biyahe. Kung sakaling meron kayong preferred na shipping lines, pwede nyo yan ibigay sa amin. Pwede kami ang kumontak para sa inyo. Pwede rin naman na kami na mag-ship sa cargo na kung saan lagi kaming nag-ship. Kadalasan ng mga shipping lines, tumatanggap lamang ng 20 feet. Kung sakaling mangyayari yun sa inyo, hihingian namin kayo ng authorization letter para i-allowed kami na putulin ang inyong aluminums into 20 feet. At yung pinagputulan, syempre, ipapadala pa rin namin yan sa inyo. Heto nga't meron kaming shipping ngayon, papunta ng Palawan. Kitang-kita nyo naman talagang maayos ang pagkakabalot ng bawat alums. Nakabundle kasi yan. Yan kasi ang isa sa requirements ng shipping lines. Heto't nire-remind pa sila on the last part. At pagdating sa shipping lines, kailangan nilang mag-register. Sinisigurado namin na makikita at mawi-witness namin ang pagpasok sa bawat container ng inyong orders. Binibigyan din namin si client ng kopya ng resibo para alam niya ano ang plaka ng container na pinagpasukan ng items niya. At ito ang mga tao <laughs> ngayon na nakatoka sa shipping lines. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-message na kayo, mag-PM sa mga number na makikita nyo sa screen. I-follow nyo rin kami sa Facebook. Malay nyo, kayo na ang susunod na pagdadala namin. Hanggang sa muli. Bye!